Ang paghiling ay parte ng panalangin. Nais ng Diyos na tayo ay humiling sa Kanya. Mahalagang alalahanin na yung kalayaang humiling ay hindi dahil tayo ay karapat-dapat, kundi dahil ang Diyos ay mabuti. At sa pamamagitan ni Jesus, tayo ay nagkaroon ng karapatang lumapit, dala yung ating mga kahilingan. Minsan hindi natin napapahalagahan ang karapatang lumapit sa Diyos dahil nakakalimutan natin kung sino ang Diyos at kung sino tayo. Ang panalangin ay walang bayad, pero hindi pa natin magawa ng regular. Ang pagsamba ay malaya din nating magagawa, subalit minsan, parang mabigat pa sa kalooban kapag ka ito ay ginagawa. Mahalagang alalahanin natin ang ilang bagay tungkol sa pagdulog. Una, na sa kabila ng kataasan at kadakilaan ng Diyos at sa ating pagiging makasalanan, tayo pa din ay binigyan ng Diyos ng pribilehiyong makalapit sa Kanya. Hindi ang ating pagkatao ang dahilan ng pribilehiyong ito, kundi ang kagandahang loob ng Diyos. Kaya marapat lang na pahalagahan natin yung pribilehiyo ng paglapit sa Diyos. Pinapakita din ng ating pribilehiyong makalapit sa Diyos ang katotohanan na may pakialam siya sa ating buhay at nais niyang maging bahagi sa mga detalye ng ating buhay. Kung iisipin mo nga naman kung sino ang Diyos at kung sino tayo, eh talagang mamamangha ka sa pribilehiyong kanyang binibigay sa atin. Ang sabi ng Bible, at dahil kayo'y na kay Kristo Jesus, ibinibigay sa inyo ng aking Diyos ang lahat ng pangangailangan ninyo mula sa kasaganaan ng kayamanan niya. Pinapakita ng verse na ito na ang kasaganaan ng kayamanan ng Diyos ay laan para sa sino mang na kay Kristo. Pero ang higit na kayamanan dito ay ang ugnayan sa Diyos na naging posible dahil sa ginawa ni Kristo para sa atin. Na sa kabila ng ating pagiging makasalanan, tayo ay binigyan ng kapatawaran at higit pa doon, ng pribilehiyo na maging anak ng Diyos. Dahil kay Kristo ang Diyos ay malalapitan mo na. Dahil kay Kristo ang dalangin mo at kahilingan ay maidudulog mo na sa presensya ng Diyos na merong katiyakan na ikaw ay kanyang didinggin. Naway hindi mo makalimutan na ang bawat pagdulog ay biyaya, na ang bawat paglapit sa Diyos ay pagpapala, na ang bawat panalangin ay pribilehiyo. Bakit mo pipiliing maging mag-isa sa iyong kabigatan samantalang ang Diyos naman sa iyo ay laan? Bakit ka magtitiis sa wala samantalang may imbitasyon ng Diyos at ikaw ay may magagawa? Lumapit ka sa Diyos sa pamamagitan ni Jesus at makakaasa ka ng angkop na katugunan sa iyong pangangailangan. Asa ka pa.